Welcome sa Mia Sophia Movie Recap. Ang pelikulang ibubuod natin ngayon ay ang 2007 war action movie na may pinamagatang Si Temüjin, isang 9 na taong gulang na batang lalaki, ay nasa proseso ng pagpili ng kanyang magiging asawa. Pinayuhan siya ng kanyang ama na pumili ng isang nobya na makatarungan at matambok, may mukha na mas malapad kaysa sa lawa, at maliliit na mata na nakakakuha ng kayamanan. Higit sa lahat, binigyang diin niya na ang mga binti ng nobya ay dapat na matatag at matibay, dahil ang babaeng may makapangyarihang mga binti lamang ang maaaring magdulot ng dobleng kaligayahan sa kanyang asawa. Hindi nagtagal, si Temüjin ay nahulog sa isang batang babae at ibinahagi ang kanyang napiling nobya sa kanyang ama. Gayunpaman, nabigo ang kanyang ama, dahil nilayon niya na pakasalan ni Temüjin ang isang batang babae mula sa karibal na tribo ng Merkit, upang mapagkasundo ang mga taon ng alitan. Sa hindi inaasahang pagkakataon, umibig si Temüjin sa isang batang babae mula sa pinakamaliit na tribo. Ngayon, nagiging delikado na ang kanilang sitwasyon, ngunit si Temüjin ay nananatiling nakalubog sa saya ng mahanap ang mapapangasawa. Bago umalis, binigyan niya ang dalaga ng crowbone ornament bilang tanda ng kanilang pagsasama, na nangangakong babalik at pakakasalan siya sa loob ng 5 taon. Gayunpaman, walang sino man ang nakakaalam kung hindi ka nais-nais na alyansa ang huhubog sa mga plano ni Temüjin sa hinaharap. Sa kanilang pagbabalik, nakatagpo sila ng bagyo, at lahat ay naghanap ng kanlungan sa isang kuweba. Ayon sa paniniwala ng Mongolian, ang kulog ay tanda ng galit ng mga Diyos. Matapos humupa ang bagyo, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay ngunit nakatagpo ng isang galit na tribo sa daan. Ayon sa mga alituntunin ng damuhan, walang pagdanak ng dugo ang dapat mangyari kung saan may tubig. Nagkatitigan ang magkabilang panig, nag-iingat na huwag gumawa ng anumang biglaang paggalaw. Sa sandaling iyon, ang mga kinatawan mula sa kalaban na tribo ay nag-alok ng isang mangkok ng gatas, bilang isang kilos ng mabuting kalooban. Ang ama ni Temüjin ay naghanda ng isang tasa ng alak at isang plato ng pinatuyong karne bilang ganti. Nang makita ang masasamang tingin mula sa kabilang panig, iminungkahi ng kanyang mga kasamahan na tikman muna ng isang alipin ang gatas kung sakaling ito ay may lason, ngunit tumanggi ang kanyang ama. Sa isang determinadong tingin sa kanyang mga mata, ininom ng ama ni Temüjin ang gatas sa isang lagok, na nagpapakita ng espiritu ng Mongolian. Gayunpaman, minaliit ng kanyang ama ang kataksilan ng ibang tribo. Ngunit hindi pa sila nakakalayo nang ang kanyang ama ay nahulog mula sa kanyang kabayo at namatay sa lason. Si Alton, na nakasaksi nito, hindi lungkot kundi saya ang naramdaman. Ang Ironwood, sa kabila ng 9 na taong gulang pa lamang, ay gumanti ng malakas na latigo. Hindi napigilan ang kanyang paninindigan, sa pagkamatay ng kanyang ama, pinamunuan ni Alton ang isang paghihimagsik at mabilis na kinuha ang kontrol. Sinira niya ang tribo, habang ang ina ni Temüjin ay nagtangkang makialam ngunit nabigong takutin ang mga tagasunod ng kanyang ama.
Binalaan niya si Altan na ang kanyang anak ay ang magiging Khan sa hinaharap, at siya ay maghihiganti. Sa kabutihang palad, may tuntunin sa grassland na nagbabawal sa pagpatay sa mga bata na hindi pa umabot sa taas ng cartwheel. Tiniyak ng panuntunang ito ang pagpapatuloy ng linya ng pamilya, na pinipigilan ang pagkalipol. Dahil dito, makitid na nakatakas si Temujin sa pagbitay. Gayunpaman, walang intensyon si Altan na palayain siya. Nangako siyang babalik pagkalipas ng ilang buwan at papatayin si Temujin. Walang pagpipilian si Temujin kundi ang magkubli sa sagradong bundok bago ang simula ng taglamig, at humingi ng tulong sa mga Diyos sa langit. Marahil ay dininig ng mga Diyos ang kanyang mga panalangin, tulad ng pagbagsak ni Temujin sa nalalatagan ng nyebe, sa bingit ng lamig hanggang sa kamatayan, isang batang lalaki ang nagligtas sa kanya. Ang dalawang maliliit na bata ay agad na nagbuklod, nag-usap ng malalim, at nanumpa ng dugo na maging magkapatid sa dugo. Parehong nagkikimkim ng pagnanais na masakop ang grassland. Hindi alam ni Temujin na ang batang nauna sa kanya, si Jamukha, ay magiging kanyang pinakamalaking karibal sa kanyang hinaharap na pakikipagsapalaran upang pag-isahin ang Mongolia. Hindi nagtagal, nadiskubre ng mga tauhan ni Altan ang pinagtataguan ni Temujin sa kanilang pagpapatrol, at dinala siya pabalik sa tribo. Dahil sa matagal na malnutrisyon, hindi pa rin umabot sa taas ng cartwheel si Temujin. Galit na galit na inutusan ni Altan ang mga matatanda na pakainin si Temujin ng maraming isda at karne, na nanunumpa na sa kanyang pagbabalik, matutugunan ni Temujin ang pamantayan para sa pagbitay. Kalmadong pinagmamasdan ni Temujin si Altan, ngunit sa loob-loob niya, ibinaon niya ang mga binhi ng paghihiganti. Pag-alis nila, biglang bumuhos ang malakas na ulan mula sa langit. Ang mga gwardya ay sumilong sa kanilang mga tolda, na nagbigay kay Temujin ng pagkakataong makatakas. Gamit ang kanyang mga tanikala, tumakas siya at walang humpay na tinahak ang daan patungo sa sagradong bundok. Siya ay tapat na lumuhod at nanalangin, umaasa na ang mga Diyos sa langit ay bibigyan siya ng kalayaan. Nang matapos siyang magsalita, lumitaw ang isang snow wolf sa altar, ang matalim nitong titig ay tila nakikita ang lahat. Hindi nakaramdam ng takot si Temujin, nakuha na niya ang pagsang-ayon ng mga Diyos, at nahulog ang kanyang mga tanikala. Makalipas ang maraming taon, sa paglaki ni Temujin ay hindi pinabayaan ni Altan ang pagtugis sa kanya. Gayunpaman, palaging nagagawa ni Temujin na tumalikod at makatakas sa panganib. Ang malupit na pamumuno ni Altan ay nag-iwan ng paghihirap sa buong tribo. Si Temujin ay gumawa ng panata na bawiin ang nararapat na pag-aari niya. Ngunit una, kailangan niyang tuparin ang 5 taong kasunduan kay Borte. Hindi hinamak ni Borte ang dukha na si Temujin. Sa halip, masaya niyang pinakasalan siya. Bagamat taglay na ngayon ni Temujin ang aura ng isang hari, medyo nahihiya pa rin siya sa harap ng kanilang malalim na pagmamahalan. Binagtas nilang dalawa ang grassland at bumalik sa Mongolian yurt ng ina ni Temujin. Pinalamutian ng kanyang ina si Borte ng kwintas ng kanilang ninuno, at ipinakita ni Borte ang kanyang sariling handog na isang mahalagang fur coat. Sa ganitong paraan, tunay silang naging mag-asawa. Gayunpaman, nang sila ay papasok na sa silid ng kasalan, dumating ang pinuno ng tribo ng Merkit, na kasama ang kanyang mga tauhan.
Ninais nilang kunin si Borte bilang kanila, dahil ang ina ni Temujin ay matagal nang kinuha sa tribo ng Merkit, at ngayon ay gustong gumanti ng mga Merkit sa pamamagitan ng pagkuha sa asawa ni Temujin. Sa kanilang pagtakas, malas ni Temujin na natamaan ng palaso upang protektahan ang kanyang asawa. Nagpasya si Borte na isakripisyo ang sarili. Pilit niyang hinampas ang likod ng kabayo, upang tuluyang makalayo si Temujin sa mga humahabol sa kanila. Habang siya ay sapilitang kinuha ng mga tauhan ng tribong Merkit, at naging asawa ng kanilang pinuno. Upang mailigtas ang kanyang bagong kasal, hinanap ni Temujin ang kanyang kapatid sa dugo na si Jamuka. Inihandog niya kay Jamuka ang fur coat ni Borte, dahil ito lang ang mahalagang bagay na mayroon siya, umaasang matutulungan siya ng kanyang mahal na kapatid na mailigtas ang kanyang asawa. Gayunpaman, mayroong isang panuntunan sa grassland na ang mga Mongolian ay hindi nakikipaglaban para sa mga kababaihan, at ito ay isang kaugalian. Gayunpaman, buo na ang pasya ni Temujin. Pagkatapos ng paulit-ulit na pagsusumamo, pumayag si Jamuka sa kanyang kahilingan, ngunit kailangan nilang maghintay hanggang sa susunod na tagsibol upang ilunsad ang kanilang pag-atake. Si Jamuka ay naging pinuno pa lamang, at hindi marami ang gustong lumaban sa tabi niya. Bagamat balisa si Temujin, wala siyang magawa kundi maghintay. Di nagtagal, lumipas ang ilang buwan, at pinangunahan ng dalawang magkapatid ang malaking bilang ng mga sundalo at kabayo patungo sa tribo ng Merkit. Ang mabatong burol ay tahimik, at ang labanan ay nagpatigas kay Jamuka mula nang dumating ang panganib. Gaya ng inaasahan, mahigit 100 mandirigmang Merkit ang nagtatago sa mga bato at naglunsad ng biglaang pag-atake sa kanila. Ang mga mandirigmang Merkit na mukha ng bungo ay mabangis at bihasa sa pakikipaglaban, ngunit hindi rin padadaig ang mga tauhan ni Jamuka. Matinding labanan ang naganap sa dalawang panig. Sa isang kritikal na sandali, walang humpay na hinahawakan ni Jamuka ang kanyang sandata, hiniwa ang mga kalaban na parang mga gulay. Sinamantala ni Temujin ang sitwasyon, sumilip si Temujin sa kampo ng tribo ng Merkit at mabilis na natagpuan ang kanyang dinukot na asawa. Ngunit si Borte ay nagdadalang tao na sa kanilang anak, gayunpaman ay hindi nagalit si Temujin sa kanya. Sa halip, hinawakan niya ito ng mahigpit sa kanyang mga bisig at buong pagmamalaking ipinakita sa isang nagmamadaling dumating na Jamuka, na nagsasabi, "Ito ang aking anak." Sa pagdiriwang ng gabi, nais ni Jamuka na manatili si Temujin at maging kanyang pangalawang pinuno, ngunit si Temujin ay may sariling mga plano at magalang na tumanggi. Pagkatapos ay pinaghatian nilang dalawa ang kanilang mga nasamsam, kung saan kinuha ni Jamuka ang karamihan at ang iba ay iniwan kay Temujin. Sa mga nasamsam, pinili ng kanilang mga nasasakupan ang pinakamagandang espada at iniharap ito kay Temujin, tinanong siya kung ano ang gusto niyang gawin sa mga natitirang bagay. Hindi lamang ipinamahagi ni Temujin ang lahat ng nasamsam sa mga sundalong kasama niyang nakipaglaban, kundi naglaan din ng bahagi sa mga pamilya ng mga namatay na mandirigma.
Hindi rin niya itinago ang espada para sa kanyang sarili. Sa halip, ibinigay niya ito sa kanyang pinakamahusay na kasama, na nanalo sa puso ng marami. Ang pagkilos na ito ay isa sa mga dahilan kung bakit maaaring linisin ni Temujin ang grassland ng Mongolia at maging walang kapantay. Gayunpaman, tulad ng sinasabi nila, ang dalawang tigre ay hindi maaaring magbahagi ng parehong bundok. Kinaumagahan, natuklasan ni Jemuka na umalis si Temujin ng walang paalam, at isinama pa niya ang dalawa niyang pinagkakatiwalaang tauhan. Naniniwala sila na si Temujin ang tunay na pinuno ng grassland. Si Jemuka na puno ng galit, ay sumakay sa kanyang kabayo at hinabol sila. Mabilis niyang naabutan ang grupo at hinarap si Temujin, tinanong kung bakit siya umalis ng walang sabi-sabi at kinuha ang kanyang mga nasasakupan. Sa pagharap sa pagtatanong ng kanyang kapatid, nadama ni Temujin na makatwiran at walang balak na ibalik ang mga nasasakupan. Ang pagkilos na ito ay nagdulot ng matinding kawalang kasiyahan mula sa nakababatang kapatid ni Jemuka, na bumunot ng kanyang kutsilyo bilang protesta. Buti na lang at pumagitna si Jemuka, napigilan ang galit ng kapatid. Sa kabila ng namumuong sama ng loob, hinayaan niya ang mga ito. Ang pangyayaring ito ang nagdulot ng lamat sa pagitan ng dating magkapatid. Lumipas ang mga buwan sa isang kisap mata, at ang nakababatang kapatid ni Jemuka, na naghahanap ng paghihiganti laban kay Temujin, ay pumasok sa kanilang kampo upang nakawin ang kanilang mga kabayong pandigma. Ngunit pinatay siya ng isa sa mga tauhan ni Temujin. Napagtanto ang gulo na idinulot ng kanyang nasasakupan, lumuhod siya sa harap ni Temujin, nakikiusap na ibigay ang sarili niyang ulo kay Jemuka kapalit ng kapayapaan sa pagitan ng mga tribo. Nalilito si Temujin sa nangyari, hindi sigurado kung ano ang gagawin. Doon ay sinabi sa kanya ng kanyang asawa na ibinigay niya ang lahat para sa kanilang mga tao. Kung ibibigay niya ang kanyang nasasakupan, paano siya mapapansin ng kanilang mga tao? Ang mga simpleng salitang iyon ay agad na nagpagising kay Temujin. Sa kabilang banda, nang malaman ni Alton ang pagkamatay ng kanyang kapatid, mabilis na nahanap ni Alton si Jemuka at bumulong sa kanyang tainga, na nagpasiklab sa apoy ng pagkakanulo. Hindi na nasisiyahan sa mga naunang pangyayari, si Jemuka ay itinulak na ngayon ng paghihiganti para sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Hindi nagtagal, nagkaroon ng alyansa ang dalawa at nagdeklara ng digmaan laban kay Temujin. Sa sitwasyong buhay o kamatayan, inutusan ni Temujin na umalis muna ang mga matatanda, mahihina, at mga babae at bata. Habang sila ay nagpaalam, iniharap sa kanya ng asawa ni Temujin ang kanilang tanda ng pagmamahal. Nagdarasal para sa kanyang ligtas na pagbabalik, na humarap sa isang puwersa ng kaaway na 20 beses ang laki nila, determinado silang tumayo, na walang pinipiling umatras. Habang nagbibigay ng utos si Jemuka, isang matinding labanan ang naganap. Ang mga kaaway ay lumundag na parang tidal wave, ngunit tumanggi silang umatras. Lubhang lumaban sila, nasaksihan ang pagbagsak ng kanilang mga kapatid. Kumulo ang dugo ni Temujin sa determinasyon. Gayunpaman, ang apat na kamay ay mas malakas kaysa sa dalawang kamao. At hindi nagtagal, natagpuan ni Temujin ang kanyang sarili sa larangan ng digmaan.
Iyon lang ang naranasan niyang pagkatalo sa buong buhay niya. Marahil dahil sa dati silang magkapatid, hindi siya direktang pinatay ni Jamukha bagkus ay ipinagbili si Temujin bilang alipin sa isang mangangalakal. Sa kalaunan ay napunta sila sa Western Xia Dynasty. Habang dumadaan ang isang opisyal ng hangganan, napansin agad si Temujin. Isang kalapit na monghe ng Budista ang nagpayo na huwag bilhin siya, na sinasabi na hindi siya isang ordinaryong tao. Gayunpaman, hindi pinansin ng opisyal ng hangganan at binili si Temujin sa halagang 5 barya lamang. Ngunit wala siyang balak na patayin si Temujin. Sa halip, ikinulong niya ito sa kulungan ng aso at dahan-daang pinahirapan. Hindi niya akalain na ang kanyang panandaliang salpok ay haantong sa pagbagsak ng buong dinastiya. At tiyak na hindi niya inaasahan na halos pag-iisahin ng alipin na ito ang mundo sa hinaharap. Sa lugar na ito, si Temujin ay tinuring na parang hayop, tinutuya ng mga maharlika, nakalantad sa mga elemento araw at gabi, halos hindi kumakain, at kahit na ang mga aso ay kumakain ng mas mahusay kaysa sa kanya. Ngunit nanatiling hindi natinag si Temujin, pinagmamasdan ng kanyang singkit na mga mata ang mundo sa kanyang paligid. Ang lahat ng ito ay napansin ng isang matandang monghe na humingi ng tawad kay Temujin. Naparito ako upang makiusap sa iyo, sa hinaharap, kapag sumalakay ka, mangyaring iligtas ang aming mga templo. Ang monghe ay tila may pananaw sa kapalaran. Hindi direktang tumugon si Temujin, ngunit kumuha ng token at hiniling sa monghe na ihatid ito sa kanyang asawa upang protektahan ang templo. Ang monghe ay nagsimula sa isang malungkot na paglalakbay sa mga tiwangwang na disyerto at walang katapusang mga buhangin. Sa bandang huli, dahil hindi na siya nakatiis sa nakakapasong araw, namatay siya sa daan, 10 kilometro ang layo. Si Borte, na may naramdaman, dinala ang kanilang anak upang hanapin ang kanyang asawa. Sa daan, natuklasan niya ang token sa kamay ng mataas na monghe at agad na napagtanto na buhay pa ang kanyang asawa. Hinarang niya ang isang caravan, inialok ang kanyang katawan bilang kapalit, at nakiusap sa pinuno na dalhin siya sa kanlurang Xia. Makalipas ang maraming taon, sa wakas ay nakasama muli ni Borte ang kanyang asawa. Sa puntong ito, si Temujin ay payat dahil sa matagal na pagkagutom, ang kanyang balat ay nababad sa hangin at araw, parang namamanhid na balat sa puno. Pinigilan ni Borte ang kanyang mga luha. Nang gabing iyon, gamit ang lahat ng kanyang mga pilak na barya, sinuhulan niya ang mga gwardya at matagumpay na nailigtas ang lalaking tinaya niya ang kanyang buhay upang makasama. Sa pagtingin sa anak na biglang dumating, naunawaan ni Temujin ang hirap na dinanas ng kanyang asawa at malugod niyang tinanggap ang anak. Bumalik sa kanilang sariling bayan, naisip nila ang isang mas magandang buhay para sa hinaharap. Ngunit ang lupain ay nagbago na. Ang malalawak na damuhan ay naging isang malaimpyernong kaharian ng mga kapahamakan ng mga taong Mongolian. Bumalik si Temujin sa sagradong bundok upang mag-alay ng mga panalangin na naghahanap ng pagkakaloob ng lakas ng langit. Muling lumitaw ang Snow Wolf na nakatagpo niya mahigit isang dekada na ang nakalipas, at sa ilalim ng tingin nito, nanumpa si Temujin na pag-isahin ang grassland.
Sa ilang maikling taon, natupad niya ito. Hindi mabilang na mga bayani ang dumating upang sumama sa kanya, at isang mabigat na hukbo ng 10,000 kalalakihan ang mabilis na nabuo. Sa oras na ito, siya na ang naging pinakamalaking banta ni Jamukha. Bagamat marami ang puwersa ni Jamukha sa Ilog Zamo, higit sa dalawang beses sa kanya, hindi nagpakita ng mga palatandaan ng takot si Temujin. Siya ay lubos na naniniwala na sa ilalim ng proteksyon ng langit, ang kanyang mga hukbo ay hindi magagapi. Mabilis nilang pinaikot ang kanilang mga kabayo, at ang tumutugis na kaaway na desperado na iligtas ang kanilang pagmamataas, ay humabol na hindi namalayang nahulog sa bitag ni Temujin. Sa utos ni Temujin, lumitaw ang mga nakatagong archers, at isang malakas na ulan ng mga palaso ang umulan sa larangan ng digmaan. Wala pang 15 minuto, tuluyan nang nalipol ang Vanguard Force. Dahil sa matinding galit ni Jamukha, ang buong hukbo ay naglunsad ng isang malawakang pag-atake, tulad ng isang malawak na hindi mapigilan na itim na alon. Biglang nagtagpo ang dalawang madilim na ulap. Alam ni Temujin na dumating na ang langit. Sa tunog ng pagsalakay, ang madilim na ulap ay kumapal, kumikidlat, at ang mga Mongolian na natatakot sa kulog at naniniwalang ito ang galit ng langit. Ang napakalaking hukbo ni Jamukha ay mabilis na nahulog sa kaguluhan. Tanging si Temujin lamang ang nakatayong matangkad sa damuhan, na parang Diyos, na may indayog ng kanyang mahabang espada. Nakita ng mga mandirigma ang kanilang banal na tagapagtanggol. Hindi na sila natatakot sa kidlat, itinaas ang kanilang mga espada upang patayin ang kalaban. Sa huli, nagwagi sila sa labanang ito na nagpasya sa kanilang kinatatayuan. Si Temujin ang naging tunay na pinuno ng grassland. Ayon sa mga kaugalian ng grassland, ang lahat ng mga alipin at mga bihag ay dapat patayin upang patunayan ang mga tagumpay ng militar ng mga Mongolian. Ngunit hindi ito ginawa ni Temujin. Sa halip, isinama niya ang lahat ng mga bihag sa sarili niyang hukbo. Ang kanyang hindi kinaugalian na pamamahala at maayos na mga bagong regulasyon ay ang mga mahahalagang salik na nagdala sa kanya sa kanyang kasalukuyang posisyon. Pagbalik sa kanyang kampo, pinagmasdan ni Temujin ang mga dati niyang kasama, halo-halong emosyon ang nararamdaman. Hindi niya kailanman tinuring na kaaway si Jamukha. Sa huli, pinabayaan siya ni Temujin dahil mas marami siyang mga mithiin na naghihintay sa kanya. Noong 1206, sa edad na 44, pinag-isa ni Temujin ang grassland ng Mongolia at pagkatapos ay pinamunuan ang kanyang mga puwersa upang sakupin ang kanlurang Siya. Gayunpaman, tinupad niya ang kanyang pangako sa matandang monghe at napanatili ang mga Temples of Baha'i Monk. Sa pagsulong, kasama ang isang napakalaking hukbo ng 300,000 hukbo, nasakop niya ang silangan at kanluran, nilipol ang mahigit 40 bansa at nasakop ang higit sa 720 grupong etniko. Ang kanyang imperyo ay sumasaklaw ng higit sa 45 milyong kilometro kwadrado, na may populasyong higit sa 600 milyon, na lumikha ng pinakamalawak na imperyo sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ito ang buhay ng maalamat na si Genghis Khan Temujin. Maraming salamat po sa inyong panonood at hanggang sa muli.